Mga nyor, mm, mini vlog tayo ngayon. Medyo sinisipag tayo mag ano, mag-upload. Naisipan ko mag-upload uh, ng mini vlog. Voice over muna tayo. Yon, gagawa tayo ngayon ano, luluto tayo ng magluluto ng laswa. Sa Ilonggo laswa. Masarap 'yan, malasa, uh, masustansya pa. Yon. Papainit tayo ng tubig. Tapos binuksan ko diyan yung may pinamalhan sa amin tawag diyan dito, paksiw. Galunggong. Yung ano sa uh, Ilonggo taga, tawag niyan. Dito galunggong eh, paksiw. Tapos sa amin pinamalhan. Tapos yung mga gulay na yan, yung mga uh, ano, sitaw tsaka talong, dito ko lang yung nakuha sa harap ng bahay. Mga tanimin ni tatay. Yan. Yan, sinaid ko na. Sige, tuwing uwi ako, up, nawawala yung mga sitaw, nawawala yung mga talong, malaki, may mga malalaki na. Tapos uwi ko na tanghali, wala na. Tapos yun, kumulo na. Uh, lagay natin matitigas, matitigas na gulay. Dala lang matitigas dyan, sitaw tsaka talong eh. Yon. Mm, sarap. Medyo oh, napaibig ako kanina eh. Sabi ko parang masarap mga magsabaw ng ano ah. Namimiss ko yung, yung mga pagkain probinsya na nakakain ko dati. Tapos yun, nilagyan ko na ng tuyo. Dito tawagin daing. Tapos yun, lagyan ko ng asin. Konti lang. Kasi yung tuyo maalat na yan. Galaw-galaw lang natin para matunaw yung asin. Tapos seasoning. Seasoning na yan, magic sarap. Seasoning ka pa, pasosyal ka pa ha. Ari mo ay magic sarap ka lang. Santo, bitsin mo lang naman ginanabutang eh. Ngayon nauso ng magic sarap, magic sarap na. So, habang niluluto ko na, uh, kum, uh, pinahintay ko kumulo. Yun, piprito muna ako ng paksiw. Pinamalhan sa amin. Uh, yun. Masarap yun eh. Kapartner. Dapat paksiw sana yung ano dyan. Kaso baka mandurog-durog. Kasi matagal na rin na ano yan, mga tatlo init ko na yung ano na yan, paksiw na yan. Sabi ko, sarap prituhin to ah. Naalala ko dati, nagtrabaho pa sa, sa probinsya. Trabaho talaga, chainsaw operator doon. Doon ako nagtagal. Mga halos five years din ako nagtagal doon. Kung ano lang makikita namin gulay-gulay, example may malunggay, hinga namin sa mga bahay-bahay doon sa bundok. Tapos lalagyan na namin ng ano, tuyo, sasabawan. Sold na yon. Tapos minsan maghanap kami ng mga pako. Yung pako doon, yung pako na usually nakikita dito sa ano, sa Luzon, hindi namin ginugulay yon. Pero may pako kami doon na ano eh, pakong baging, yung talbos, kulay pink yun eh. Nalimutan ko ng tawag doon. Yun yung ano namin, pakong, pakong baging. Pero pag uwi ko sa doon sa probinsya, nalaman ko ginugulay din pala yung pako na dinidecorate. Ang mga pako yun, pako na yun, dinidecorate lang.
Sabi ko, nakakain pala to. Dinidecorate lang to pag graduation. Kinakain din pala. Yung pako sa amin, iba yung kinakain eh. Yung talbos na ano yun, baging siya. Makyat siya. Yun. Luto na. Mukbanga na. Pakal na. Kaya bino-voice over ko to, kaya ano ko pa rin. Parang nalalasahan ko pa rin yung ano niya, yung tamis niya. Yung medyo matamis-tamis kasi fresh nga yung gulay natin. So, yun oh. Yung tamis ng talong tsaka tamis ng sitaw. Voice over muna tayo kasi mahirap din mag-vlog pag ano, pag on the spot na magsasalita ka. Pwedeng voice over kasi marami ka maiisip. Ayun. Lalagay natin sa mangkok. Mm, sarap niyan. Mm, kita mo yung sabaw oh. Dapat may ano din yan, mag, uh, lalahokan ko rin yan ng kalabasa kaso mahal na. Kaso mga mukhang mahal kung ano lang available, yun na, pwede na to. So, yun oh. Uh, nagawa ko yung video na yun mga alauna na. Uh, naghintay talaga akong paggutom bago lutuin. Kapag hindi ako gutom na gutom, brunch na yan. Breakfast kasamang lunch. Hindi ako gutom na gutom, di talaga ako napapaan. Nakakakain. Hindi ko malunok yung kanin. Naghintay talaga ako na magutom. Tas hindi naman halata, <laughs> hindi naman halatang gutom oh. <laughs> Malaki pa naman ng tiyan. Wala. Wala ano pa. Hindi pa, hindi, matagal pang pumayat. You know. Sarap na sarap ang kain ko diyan. Tapos kapartneran mo pa ng ano, ng suka, sawsaw mo yung ano, piniritong galunggong na ano, paksiw. Mm, sarap. May kamukha pala yung niluto ko na yan dito, nakikita ko sa mga vloggers, mga vlog-vlog, tsaka sa mga kasama ko rin, yung mm, laswa na yan. Kamukha yan sa dinengdeng, dinengdeng ng mga Ilocano. Kung ikukompletohin ko talaga yung mga sahog niyan, yun, kamukha hawig, hawig na hawig siya sa dinengdeng. Sabi ko may kahawig, kahawig yung laswa namin ah. Sa amin laswa yan. Kung dito, kung makita mo, ano mo dito sa Luzon, dinengdeng naman. Mm. Yun, tuloy-tuloy lang. Mm. Sa tagal ko dito kasi sa, sa Luzon, marami na akong na, namimiss na ano, namimiss na kainin. Mga ano, niluluto. Kaso minsan wala lang time kasi syempre pag rest day, ah, maglalaba ka, matutulog. Tapos yun na lang, doon na lang umiikot. Minsan, pre, na, na, ano din ako, pupunta din ako sa Antipolo. Yun. Kapag ano, yun, napaibig ako. Sabi ko yun, ah, luto nga tayo ng laswa. Yun. That's for all for today.